Through the dark, through the dark, through where no one's been before. But it feels like home. Ayun, mga kamising, kakauwi ko lang po. Tapos ito po lahat yung huli namin. Konti lang, kaya giparte-parte na lang po namin. Kaya yung sa akin po, mga kamising, inuwi ko na lang po dito sa bahay para may ulam po kami ngayon. Ito lahat, ito po yung akin, mga kamising. Ito, mga kamising, ito sasabawan ko. Tapos ito naman yung pakol, isusugba ko ito, mga kamising. Kaya tara, mga kamising, let's go. Magluluto na tayo. Kaya samahan niyo kami mamaya, mga kamising, magkakain. Let's go. My God, ang tigas mo, be. Dada. Ang tigas niya, mga kamising, grabe. Dapat kasi pala ibabad ko pala ito sa tubig para malambot lang siya. Kasi pala, pag hindi mo ibabad siya, mga kamising, sa tubig kasi ay matigas siya. Kaya ngayon, pipilitin ko muna ang aking sarili bago magmahal muli. Magmamahalan pa kaya? Magmamahalan pa kaya tayo muli? Ang bisugo na to. Nasilaw, mga kamising, kasi yung tadtaran ko, pagpasensyahan nyo na dahil ganyan. Mamaya, mga kamising, samahan nyo kaming kumain. Pag naluto ito, mga kamising, dahil yung pakol, susugba ko yung pakol, mga kamising. Tapos ito, sasabawan ko to. Ayan, ha. Pagdating sa isda. <laughs> I can do. Ta-da! Ta-da-da! Si Disay, si Disay, nagwapa kaayo sa tanan sa kabutbutan. Si Disay, na perti kagwapa. Gwapa pa sa iyang mga kuya. Ang kuya ko, mga kamising, yung mga kuya ko, sobrang popogi. Ako naiba ako ng lahi. Lahing ano ako, mga kamising, lahing, tawag dito. Lahing ano ba ako? Kalimutan ko na yung lahi ko. Isipin ko muna. Lahing ano ako eh. Lahing, ano ba yung lahi ko? Lahing Black Beauty. Sila kasi brown. Ako black. Ouch! It's very, very sakit. Oh, baby. Ah! Ubak na ko. It's been a long day. God, you're my pride. Every now I listen to her. Wala na akong alam na kanta. Okay. Hugasan na natin. Okay, sabawan na natin, mga kamising. Ouch, ang init. Aray. Ang pakul. Apay-pay tayo. Balaod sa oras. Maluto ang pakol karong orasa. Kay mukaon na sad ko unya. Nagpatambok na sad si Disay, kadugayan, high blood na siya. High blood na ako sunod, mga kamising.
Magda-diet na ako para hindi na ako nila asar-asarin na tambok. Magbaga ka na rin. Ay, ito nagbaga na rin pala. Fire! Fire, fire. Kailangan kong bilisan, mga kamising, kay yung kapitbahay ko dito, mga kamising, mahilig magpatugtog. Naku, maka-copyright tayo ni YouTube na. Ta! Kasya! Butod ang tiyan niya. Nagkulo na, mga kamising. Open the... Agay, kainit! Ano ba ito ilagay ko dito? Ilagay na ang lamas. Agay! Kainit. Agay! Agay! Lagyan natin ng asin. Kunin ko lang asin. Asin, asin para sa mga taong maaalat. Ayan, ganito kadami ilagay natin, mga kamising. Tapos lagyan natin ng Knorr sinigang sa sampalok. Katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Maasim. Para maabot niyo yung amoy, mga kamising, amoy niyo. Adik. Asin. Kulang pa sa asin.
Sino pangalan?
Ila yung tsinelas ko, suotin mo. See? Oh, hindi pa siya masunog kasi itong balat ng pakol, mga kamising, kasi balat ko to makunat. Kaluoy sa pakol. Isog ba ni Disay? Kakulay ko na itong pakol, mga kamising, pag naluto.
Tapos ang bunso, ang pangalawa,
Mamaya, mga kamising, samahan nyo kaming magkain. Sino gusto kumain? Dali! Kay ready ready ang dakong pakol. Sok. Laki-laki niyan. Sinong gustong kumain? Lumabas na. Katulad sabi ni Choco yan, gusto daw kumain. Labas dito. Mga kamising, dito na naman tayo. Orasyon, orasyon. Tikman. Agay, kainit. Anong pangalan ko? Si Disay. Disay na pa. Isang kulo na lang, mga kamising, at kakain na tayo. Sunod taon. Awa ni God. Papayos itong bahay ko. Palalagyan ko dito ng cabinet. I close my eyes. Kantahan ko na itong pakol para maluto. I close my eyes and I can see the words that waiting. Ba't parang nag-iba boses ko? Up for me that I call my own. Through the dark, through the dark, through where no one's been before. But it feels like home. Baliktaro na nato! Okay, sunog naman. Kakulay ko na siya, mga kamising, wa. Astig, ah. Ahonin natin, mga kamising. Okay. Mga kamising, ilipat natin itong pakol dito sa kahoy kay matagal man siya maluto sa pugon. Dito na natin ilagay. Kay dito, nagbaga pa man. Diyan. Sige. Kay dyan, oh. Luto ka agad dyan. Di ka abutan na isang oras. Uy, dyan pala kayo. Tinitingnan niyo ako, ah. Titingnan ko paano magluto yung isang Disay. Eh, nakatulad ko. Ganito. I can teach you. Teach you. I can tour.
Mga kamising na. Hindi naman to. Grabe nakalot. Oh? Tingnan mo. Agay! Ta! Gusto niyo, mga kamising? Gusto niyo? Nasa inyo na. Agay, init. Okay, kain na tayo, mga kamising. Kain tayo, mga kamising. Kaso lang wala pa, may kulang pa. Yo. Let's eat. Ito yung, pakita ko, mga kamising. Ito yung niluto ko, mga kamising. Ay, mayabo. Hindi makita. So, ito yung, ay, kanin. Dali, kukunin ko sinugba. Wait. Antay niyo. Ito yung sawsawan, mga kamising. Ayan. Ito yung ito yung head. Ah, sarap. Kain tayo mamaya, mga kamising. Panoorin nyo kami. Sabayan nyo rin kami kumain. Kukuha lang ako tubig, ah. Wait mo ako. Ready. Wala pa yung mama ko, mga kamising, may ginagawa pa, kaya antayin na natin. Ito na lahat, mga kamising. Eh, meron na kaming kanin, sinabawan, sinugba, ay inihaw pala, sawsawan, plato, and meron na rin kaming baso, and then water. Okay, let's eat na, mga kamising. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa panibagong araw na pinagkaloob niyo sa amin, sa blessing na pinagkaloob niyo sa amin. I-bless niyo po sana yung masarap na pagkain sa aming harapan. And maraming maraming salamat po sa laging paggabay sa amin. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Ah, ayun o, ito, ito, oh, ito, ito. Kain tayo, mga kamising.
Kain tayo.
Kain. Bakit? Oh. Hindi, hindi daw, hindi. Si Pakun. Si Pakun.
Ano ka naman na? Ayaw niya nga magpasalo.
Arte mo man doon. Ay!
Ito.
Ito na lang.
No. No.
Ulo, mga kamising. Sweet.
Ayoko na. Ayoko na. Tapos na ako, mga kamising. Ha? Ano? Tapos na kaming kumain, mga kamising. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood namin. Kaya kita-kits sa next vlog ko, mga kamising. Bye-bye. God bless you all. Thank you so much, mga kamising. Kasi hindi pa naka-subscribe, subscribe na po kayo para updated kayo lagi sa mga video namin. Lalong-lalo na po sa Amazing C. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Bye-bye, mga kamising!